Ngayon ay kukuha tayo ng isang plastic ng yelo. Yung ating plastic ng yelo, lagyan na po natin ngayon ng lupa. No? Ito pong kalahati nitong plastic ng yelo ay lagay yung lupa natin. Yung lupa po natin ay moist na, no? Mamasa-masa po siya. Huwag po kayong gagamit ng tuyo o kaya yung sobrang basa. Tapos isiksik nyo lang po ng ganito. Yan. Ito yung ating lupa nilagay po sa plastic ng yelo. Bubuhol po ngayon ito. Ayan. Bubuhol mabuti. Hindi pa masyadong buhol dito. Ayun. So, nakabuhol po mabuti. Ating lupa na nilagay sa plastic ng yelo. Ayan, tatali natin dito. Gitnain niyo po siya, no? May allowance sa magkabilang dulo. Ayan. Kita niyo po, no? May allowance sa magkabilang dulo. Itong ating pinantali na straw. So, titingnan niyo po ninyo ang nodes, no? Kita niyo po ito, nodes ito, no? Parang pinakabuko niya, no? Gamit po yung ganitong tools. O kaya po cutter, pwede rin po kung wala kayong ganitong tools, ano? So, titingnan niyo po yung nodes na yan. Dapat gitna po yan sa ating pagbabalat. So, ganito lang po. Tutok lang po ganito, paikot niya ng ganyan. Yan. So, madali. Kung ganito po yung tools niyo gagamitin, ay mas mabilis po siyang balatan, ano? So, yan. Ito po yung nodes niya. Ito po yung nodes. So, dapat ay nasa gitna po yan. Dahil doon po siya maglalabas ng panibagong ugat, ano? Kapag nagmamarket po tayo ng mga fruit-bearing trees. Ayan, nabilog na siya. So ngayon ay babalatan po yan. No? Ganun pa rin po itong tools natin na to. Mula po dito sa ating kanina ay pinaikot natin. No? Daan lang po. Ayan. Kailangan eksakto po siya doon sa ating sa nodes niya. Ayan, dahan-dahan lang po. Safety first kapag kayo ay nagtatanggal ng balat. Ayan. So, dito naman. So, ito pong paikot niya, no? Tatanggalin yung balat. Itong kanyang paikot. Ayan.
Ang kabuuan ng ating minamarkot na lemon. Yan. Ito po yung nodes niya, oh. So, dyan po kasi siya maglalabas ng panibagong ugat. Tiyempuan nyo po, dapat nasa gitna po yung nodes na yon. So, ayan po, no? Natanggal na natin ng balat at nakayas na natin itong kanyang palibot, ano? Ayan. So, hanggang paikot po yan. Ayan, paikot. Ay wala siyang balat. Ayan. Ito po yung nodes. Ito po yung nodes. Diyan po yan maglalabas ng panibagong ugat. Pagkatapos po nating makayas, ano? Maglalagay po tayo ng kanyang root hormone, ano? Para mas mabilis po natin siyang mapaugat, ay kaskasin nyo lang po ito. Ayan. Aloe vera po ito, no? Ang aloe vera po kasi, pampaugat din po sa mga halaman at natural fertilizer na po yan. So, malilinis na rin siya. Ayan, paikot po itong ating, ayan. Ayun, lagay na natin itong ating lupa. So, nakalagay sa plastic ng yelo. Ano lang po ito, ano? Ganito lang po siya. Ayan. Ayan. Dahil siksik na siksik naman po siya, dapat po ay, ayan. Na, biyakin niyo po siya, no? Ayan. Okay, pagkabiyak, ilagay niyo lang po ito, no? Ayan, eksakto niyo lang po sa kung hanggang saan mo siya binalatan, no? Ayan. Kita po ninyo. Ayan. Tapos ay tatakpan ng ganito, tatali. Ayan. Ganyan po, kaya makikita nyo po, meron kagad akong tali dito sa tabi ko, no? Ito. Tatali nyo po ngayon dito sa taas yan. Ito. Ano po dito yan. Ayan, ha? Kapag hindi po kasi kayo naglagay ng tali kagad, mahirap po siyang, mahirapan po kayo. Para mas mabilis po kayong tataliin siya. Dapat nakaready na kagad siya, no? Ito. Tali lang po ngayong paikot, no? Yan. Ating minamarkot na orange. Ayan. Maigpit po dapat. Ayan. Dapat maigpit. Ito naman ay pupunta rito sa kabila para salubong sila. Ito. Para po salubong. Ayan.
Ito. Yan. Mahigpit po dapat ang kakatali. Yun. Yan. Para pitpit na pitpit po. Ayun. Ito pa natin. Lagyan pa tayo ng straw dito sa bandang gitna. Iyan. Mas paikot. Yung paikot na ganito. Ayan. Ang purpose po nito, para po yung lupa, kapit na kapit po, ano? Doon sa ating tinanggalan ng balat na itong ating halaman. Iyan. Mabuti. Marcot method nitong ating orange. Pag-propagate ng ating orange. Yan. Yan ay gugupitin natin itong sobrang tali. Ito para ganda siyang tingnan. Yan. Yan. Itong ating ibabaw nitong plastic. Yan. So ito na po ang ating bagong marcot na orange. Once a week, pwede pong babasa-basahin ng bahagya dito sa ibabaw na to. Nang sa ganon ay ma-absorb ng ating halaman yung moist, manatiling moist yung lupa. Yan. Mga ano lang po ito, no? Mga 1 month, meron na pong ugat yan. Marami ng ugat yan at pwede na yang i-transplant. After 1.5 month ay pwede na pong i-transplant yung ating minarkot na orange. At ibabahagi ko po sa inyo ang simpleng pagtatransplant po yan at ang pagluluto po ng masarap at masustansyang orange chicken. Harvestin po tayo ng bunga ng ating tanim na orange. Ito po may hinog na. Ito naman pong iba ay hindi pa. Ito po, hindi pa po hinog itong mga to. Samantalang yung mga unang bunga po niya ay hinog na. Nakatanim po yan sa timba. So yun po yung timba natin, ano? Ating pinagtamnan. Katabi po ng aking mga tanim na chiko. Sa mga susunod na araw po, yung chiko naman po yung ibabahagi ko po sa inyo, ano? Simpleng-simpleng alagaan at patubuin ang orange. Gamit po itong tools na ito ay itatransplant na po natin itong ating minarkot na orange. So ito po, no? Ating minarkot na orange. Oh, mula po dito sa ilalim ay puputulin po natin yan. Ito po ninyo. Yan. Iyon. So ito po, no? Ating minarkot na orange. Okay, dito natin ngayon itatransplant yung ating binarkot na orange. Ano? Yan, ito. Ito naman. Ating Tinanggalan na, inihiwalay na sa mother plant, no? At siyempre, dito tayo kukuha ng lupa. Ito yung lupa natin, no? Buwagag po yung lupang yan, ano? Pinagtamnan ko na rin po itong lupang to. Yan. Ano lang po yan, lagay nyo po dito sa natin ang lupa pa to. Yan. So dapat po sa mga timba, no? Malaking timba nyo po ilalagay. Dahil po yung mga fruit-bearing trees ay malalaki po yung kanilang mga ugat. So dapat sa malaking timba nyo rin po sila ilalagay. Ano ating vermicast. Yan. Para pag nagtatanim po kayo, ugaliin po ninyo, maglagay kaagad kayo ng paunang pataba, no? Yan. Ating vermicast. Tapos maglagay na rin po kayo ng coco peat, no? Coco peat po ay magsisilbi siyang manatili pong buwagag ang lupa. Tapos i-mix nyo pong mabuti ngayon yan, no? Mimix na mabuti. Yan. Pag nakamix na po mabuti yan, eh tatanggalin na po natin itong ating minarkot na orange. Tanggalin ko na po dito sa itong mga tinali natin, ano? Yan. Tanggalin na po natin yan. Ayan. Nang sa ganon ay makita po natin, ano? Ayan. Tanggalin na po lahat ng mga plastic nating nilagay. At ating straw, no? Ating pinantali. Medyo pitpit na pitpit po. Ayan. Ang ating minarkot na orange. Basta ganito pong gagawin po ninyo palagi kapag kayo ay nagmamarkot ng mga fruit-bearing trees. Yan. So yan po, may ugat na po siya. Oh. Ay ugat na po siyang nakalitaw. Tatanggalin din natin to. Ayan. Ayun. So ngayon ay, so yan po yung mga ugat po niya. Oh. Ugat na siya. Dito. Tapos tatanim na po natin ngayon yan. Yan ito. Tapos takpan nyo po uli ng lupa. Ha? Ayan. Malaki po yung ginamit natin timba kasi nga po itong ating orange ay lumalaki po yung kanyang mga ugat. Ha?
Ayan. Sa ganun po ay malayang makagalan kayong mga ugat. Kapag marcot method po ang ginawa po ninyong pamamaraan tulad po nito, within 2 years lang po, ano, mapapabunga nyo na yan. Pero kapag seeds, pwede naman po magtanim ng seeds, pero matagal lang siya bago mapabunga. Abot po ng mga 6 to 7 years. Pero kapag marcot method po, ay mabilis nyo po siyang mapapabunga. Within 2 years po ay mapapabunga. Ito nga ating mother plant po ay marcot method din, ano? Kaya napabunga na kagad natin. Naka-harvest na kagad tayo ng kanyang mga bunga. So halos kalahati lang po itong timba na lupa natin nga ilagay. Ang purpose po niyan, magdadagdag na lang po kayo kapag habang lumalaki ang iyong halaman. Ayan. Okay, pagkalipat tanim ay diligan nyo lang po, ano? Nang sa ganon ay mag-fit po yung ugat, ano, ng ating bagong transplant na orange. Maganda po mag-transplant tuwing dapit hapon. Nalubog na po yung araw. So ito po yung ating dalawang bagong harvest na orange.